Hindi na talaga ako nagpicture, puro video na sa sarili ko kasi <laughs> bihira akong lumabas.
Ang init dito.
Ha?
Ang init.
Kaya yun. Sa Ate Gemma. Say hello to my vlog para <laughs> shout out Team Paangat.
Hello, mega mega love shout out.
Team Paangat.
Hello.
Hindi na talaga.
Hello, Team Paangat.
Thank you.
Dito kami, hapunan na kami, gabi na. Hindi pa kami nakalabas dito sa Pacific Place.
<laughs> Hindi ka magbibideo dito?
Oo, nakabidyo na ako doon sa kabila.
Hindi, yung whole. Ayan, yung gift.